Hello guys, today is June 1, 2024 and today is our family day. Ano, ilang weeks kami hindi nakalabas, siguro mga 3 linggo yata, halos mag-iisang buwan kasi nung mga nakaraang linggo nag-uulan tapos sumabay pa na sunod-sunod kami nagkasakit. So, hindi kami nakagala ng mga ilang linggo. At least medyo nakatipid-tipid, diba? Ayan, eh, sobrang init na naman ngayon eh, kahit na nag-uulan. Ang init, ang init pa rin. Tagaktak pa rin yung pawis namin. Para naman makakita naman ng ibang tanawin at saka makapagpalamig naman sa aircon. Ayan. Labas kami. Punta kaming baka Festival Mall kasi doon naman kami madalas. So, ito aking makeup of the day, guys. Ayan. Nag-eyeshadow ako. Kasi sayang mga makeup. Ilang linggo ako hindi nakalabas. Insert ko na lang dyan, guys, yung mga makeup na ginamit ko. Tapos itong aking hikaw ear cuff. Nabili ko yan sa Shopee. Mura lang. Ito yung OOTD ko. Ito yung sa Festival Mall. Ito rin Festival Mall. Ito yung hiniram ko kay mother. Ayan. Tapos, ito, Shopee din. August yan yung nakalagay. August. Saka ito, Shopee. Pero wala na itong battery. Hindi ko na nilalagyan ng battery. Naubos kagad eh. Saka minsan ko lang din kasi suotin. Ito shade dahil mainit. Ito sa Daiso pa to. Luma-luma na nga eh. Oh. Pero bagay kasi sa akin yung ganitong shape na salamin. Tapos ito. Para malaki. Binigyan ng kapatid ko. Yan. Mamaya na lang pagdating na dun sa mall. Ito guys yung mga ginamit ko makeup. Una muna itong Bosuya na ano, primer stick. Ayan, sinisimot ko na lang. Kasi ano eh, kinukuko ko na lang para masimot. Marami pa kasi siyang laman sa ilalim, sayang. Tapos itong ano, Ashley Shine na BB cream. Yung sinisimot ko. Naputol na yung mismong bunganga niya. Siguro sa sobrang pag-squeeze. <laughs> Nasira na. Pero may laman pa yan. Sayang eh. Tapos itong Ashley Shine na cream concealer. Ito, uunti na lang din to guys. Tingnan nyo. Maiksi na lang din. Tapos, yung powder ko, ito, Wet n Wild Cover All.
Press powder. Ito, unti na lang din. Oh, nahit ko na yung pinakababa niya. Tapos, lip and cheek, ito. Flormar. Ito yung ginamit ko. Pero, yan siya. Pero hindi yan yung pinang-retouch ko sa mall kasi kinakawkaw. Ayoko ano sa germs. Ito yung ginamit kong pang-retouch. Itong lip tint. Ito ma-red to eh. Para siyang Starbucks. <laughs> Diba? Ang cute ng packaging. Tapos, gumamit ako ng eyeshadow. Itong eyeshadow ng Novo. Ayan, ganito yung kulay niya guys. Oh. Double color eyeshadow. Kasi sayang eh. Hindi ko na nagagamit. Ayan oh. Pag madali ang eyeshadow, ito okay ito guys. Kasi nakalimutan ko mag setting spray. Kaya yan lang yung gamit ko. Tapos, ito pala, <laughs> pangkilay. Itong Flormar. Ang liit na lang nito. Grabe. Sinisimot ko pa. Sobrang liit na. Pero meron pa. Kaya ginagamit ko pa rin siya. Hanggat sa hindi na yan matasahan. Saka ko pagre-retire. Ano pa, pagre-retire. <laughs>
Ito po, cream cheese.
Mura lang eh. Mga pasta at saka pizza.
Tayo sa food court ng Landmark.
Buns.
Ah, sige na, bye-bye.
Cute.
Ano to? Ano yan?
Bun. Cute. Si Mama doon. Si Dada. Meron na ako na.
Lang yan.
Kaya na pa. Oo.
Ito may borda to.
Ito, may design.
Pareho lang yan. Ito tingnan mo.
Eh.
<laughs> Pangit.
<laughs>
Parang hindi maganda. Maganda ba sa yellow? Nakakataba. O the green?
Eh, may iba pang kulay. May green din saka blue.
O the green. Tingnan mo yun. Ano mas maganda na mukhang kumukulo?
Hmm.
<laughs> Meron siyang pocket.
Ay, what is this? So, I like this.
Maganda siya.
Walang ano?
Yung print niya.
Maganda.
Saka yung kulay.
Ito tayo.
Masyado mahaba.
Mahaba sa
Oo. Kakaiba yung kulay eh, no?
retro. Retro vibe.
Parang ano, barong.
<laughs>
Ang ganda ng blue.
Tapos lalagyan mo lang siya ng ano.
Meron pang kulay blue. Ayun oh, sa likod.
Pwede ba ito sa akin? Lalagyan ko ng cardigan? Ganda. Ito ang cute.
May print din siya. Ayan.
No?
Hindi masyadong halata sa video yung design niya, oo.
Ito? Ano? Dapat
Ay, hindi ba makikitaan yan? Yung open niya.
may sando dapat.
Oo, cute din.
999.
Ito.
Maganda yan.
Maganda yung ilalim nito eh.
Oo. Yan parang pang-forma.
Tsaka yung kamay nito maganda.
Oo nga eh, nakakapayat.
Ito.
Yung print.
Oo, yung print niya. Hindi lang maganda yung tinatali.
Ganda to, nakakapayat tong isa.
Yung isang puti.
Walang puti, parang cute din, no?
Ano yun? Terno?
Mm.
Ito cute yung kulay nito.
Oo nga eh, cute nga yan.
Parang kagaya yung kulay kanina.
Pwede ba sukatin?
Sukatin mo.
Uy, cute.
Terno siya.
Ah, this one is ano, pants.
Palda rin yan?
No, pants.
Ayan yung isa.
Tapos ang pangit pala naman ng suot. <laughs>
Hindi masyadong kita yung design kasi ano. Ayan siya. Palda yan?
Skirt. Ah, malaki siya.
Ayan.
Malaki. Oh, cute.
May borda na.
Oh, wala na.
Ito.
Ito din, oh. May dito. Ito na yan, oh.
Oh, tube dress na.
Dress.
Pag matangkad ka, pwede rin namang ano lang, palda lang, no?
Hmm.
Ito.
Ano?
Ito pink.
Tapos plain na ano. Plain na ano na lang.
Ito rin.
May pink din pala, oh.
Oo nga eh.
Ang ganda itong pink.
Saka blue.
Ate, oh, ibang color.
Oo nga.
Cute, oh. Uy, hindi siya masyadong malaki.
Oo.
Ate, oh.
May iba pang kulay, tangi ito, oh.
Hmm.
<laughs> Ito pa, may black.
Oh. Parang maganda. Ay, oh, ito maganda yung black.
<laughs> Ayun na naman, oh.
Ayun yun, oh.
<laughs>
Maganda ba?
Ayan.
Ano itsura?
Ang ganda nito, oh. Palda niya.
Ito yung isa, oh.
Oo.
Ito, te. Ito tayo sa SM ulit.
Ano, kaftan.
Bagay pa dun sa sandals. Ano itsura?
Oo. Ito pa yung mga ibang design.
Ganda. Ganda nito, kakaiba yung tsura nito. Parang
So, kaftan din siya. Ibang kulay. Merienda lang kami. Dito ulit sa food court. Ayan sila mama. Ayan, donut kami. Kasi busog pa.
Walang tissue?
Wala. Ay, mag-alcohol kami. Para medyo luma na yung donut. Matigas na. Bibili rin ng bibingka. No. Ayan, naglalaro pa.
Ang ganda na ano, tangi.
Talo, walang prize. <laughs> Dapat ikaw na lang naglaro.
Ba't may makeup?
Siyempre. Dapat ikaw na lang naglaro. O di kaya ikaw.
Ang hindi yung babae.
Malas. Yan, license. Makapag-vlog nga sa loob.
I want to buy again.
Yung eco bag niyo,
Ang cute. Ano to, te? Ano to?
Mickey Mouse.
Ay, ang cute naman. Magkano ito?
Ayun, oh, pudding yung ano, bag.
Ay, hello! Tumatawag ka!
Mickey Mouse.
Ano naman?
Ito ang cute.
So,
Cute. Dito kami sa SM Molino. Dito kami mag-dinner. Ang daming tao kahit malapit na magsara yung mall. Ang hirap mag-park, punong-puno yung parking. May mga decoration na ng mga ano, mga flag kasi mag-Independence Day na. Malapit na Independence Day.
Oo.
Ito, kay ano, oh. Ang cute!
<chuckles>
Kay Sky Kai. Hello.
May violet saka pink.
<laughs> Ito, ang cute ng kulay.
Oo nga.
Na?
Ang cute. Ito yung black. Ano? Ang cute oh. Ito black.
Maano te? Parang madulas. Hindi, cute yung color.
Iba-ibang kulay.
Tanong mo si mama.
Ito, may brown to. May brown din. Saka black.
Tanongin natin si mama.
Ito, may green din eh.
Ito, kung ano din, muted lang yung kulay niya maganda.
Ito maganda rin. Yan, orange.
Muted naman yung pagka-purple niya eh. Or this.
Ang ganda.
Pero hindi na kasi
Magkano? Ang ganda, no?
yun yung cute lang. Saka ito lang, dalawa lang. Yung iba, hindi ko. Ang cute nito.
Ano yan?
Maganda to.
Ito.
Te, ang cute nito, te. Hindi ba ito pang malaki tao?
Pwede rin sa isip bata.
Magkano?
<chuckles>
Maganda ba?
Ito, may iba pa mga kulay eh.
Tatanungin siya. Or this one, the rainbow. Ay, ang cute.
Ang cute. Parang ano, Cinderella.
Di ba yung masakit sa paa? Ano tsura niya? Parang parala na? Parang parala. <laughs>
Oh, bukas na yung Jollibee. Inayos yan eh. Ang laki ng flag.
Uy, there is a
Bagong open. Jollibee. Oh, ang ganda na ng Jollibee. Inayos na nila. Pero sabi nila para daw lumiis yung loob. Oo. Sa ano yata kami Burger King.